Kakasama na naman po tayo. So ngayon guys ay shopping mode muna guys dahil uh, kailangan kong mamili para sa padala ko po para sa Pinas. Kaya dala-dala ko po ay listahan para po sa aking mga bibilhin po para sa Pinas dahil ayun nga, mas makakamura po kapag dito tayo bibili. So samahan niyo ako ngayon guys at mag-shopping mode muna ako ngayon, okay? So see you later. Ayun guys, galing na kami sa Costco. Tapos ngayon naman, lipat na kami dito sa Walmart kasi marami kaming mga hindi nabili sa Costco. So Walmart naman po kami ngayon. Okay, so dyan lang po kayo.
Well, there aren't many people here today. We always come on a Friday, is it? Is that the reason? You see another space down there? I don't really think.
I don't know. So ayun guys, natapos rin kami sa aming pamimili. At yan, uwian na. Dahil nabili na namin yung aming dapat ipapadala. Okay, so see you in the house.
So ayun guys, uh, ito na po yung aking mga napamili ngayon. Pero I'm sure po na uh, konti pa lang po ito. So, kulang pa po ito. At uh, ito na po yung box na nakaredy. Ayan, i-assemble ko na po ito. So, iniisip ko lang po, bago ako uwi ng Pinas, kailangan maipadala ko na to para ako ang tatanggap pagdating doon. Ang size po nito ay extra large. Okay. So, ito po yung aking gagawin ngayon. So, ayun guys, uh, bumili pa po ako ng mga kulang dahil medyo malaki-laki po itong aking box na paglalagyan. Ang size po nito ay extra large. So, nagdagdag pa po ako ng mga gamit dito. Ayan, mga pinamili ko po dahil para naman po uh, satisfied po kapag may padala ko na yung box na to. Okay? Ayan. So, mag-start na po tayo guys sa... Uh, Mag-start na po ako. Hindi pala kayo kasali. <laughs> Mag-start na ako sa aking pag-iimpake at i-arrange ko po muna ito. Okay? Ayan. Excited po ako dahil kahit papano, uh, matagal-tagal na po ako nag-send ng box sa Pilipinas. Matagal na na panahon. Siguro wala pang pandemic. Ayan. Kaya nakaka-excite po yung magpapadala ka. Sobrang saya sa pakiramdam. So, yan. Yan yung mga pinambibili ko po. Ayan, mga ganito, mga lotion. Kasi medyo mura lang din po to kaysa sa Pinas. Ayan. Kaya mas maganda na po dito na, dito na mamili. Ayan. Wow. Ayan, marami na rin. Ayan. At ito rin po, ayan. Gustong gusto ko, gustong gusto po ito ng mga anak ko. Ayan, lalo na yung anak ko sa Pinas na naiwan. Gustong gusto niya itong sabon na to. Nababanguhan po siya. Ayun.
At, ayan. Ito rin po, alam ko kasi, uh, mahal po to sa Pinas eh. Yung ganito. Mahal to eh. Kaya dito, bumili na ako para ipadala ko rin. Para may magamit yung anak ko. Diba? Kailangan tanggalin siya para maayos. Ito lang kaya. Hindi yata ako magaling na tagapak. Ah, hindi nga. Ayun, kasi naman pala. Yun. At, ayan. Ito rin po, ayan, binibili ko pa rin po to dito. Magpapadala pa ako sa Pinas ng ganito. Maganda kasi ito sa dekulay eh. Instead na gagamit ka ng Clorox, ay ito ay pwede na rin po ito sa mga dekulay. So, ayan, ito rin. Pinapadala ko yan. At syempre, syempre po, hindi mawawala ang vitamins para sa aking mga apo. Ayan, kasama rin yan. Ayan. Ito pa po, medyo mabigat ito eh. Kaya kailangan ko rin mag-send nito kasi mahal din po to sa Pinas kung bibili ka doon. Kaya binibili ko na rin po ito dito. Ayan, kung nakikita nyo po, <laughs> pati yan, mga plastic ng basura. Ayan, binibili ko pa yan dito. Diba? Diba? So, ayan. Dami ko pang ano. At meron pa pong importante. Yan, hindi po mawawala. Ito po, binibili ko rin po to. Ibuprofen po to. Yan para sa lagnat. Kasi medyo mura lang po ang, mura lang ang ano rito, gamot kumpara sa Pinas.
Yan. At yung mga toothpaste, ayan, mga sandwich bag, ayan. Sinasama ko pa po yan dito. Ayan. At alam kong hindi pa talaga siya masyado. Pero mamaya po ay mapupuno na rin po to kasi may mga damit pa po akong ilalagay po rito sa ibabaw. Okay? So, ayun lang guys. Ah, yun lang po ang ma-share ko po sa inyo tong araw na to. At maya-maya po, ha, titingnan ko pa po kung ano pa po yung mga mailagay ko po rito. Okay? So, yun lang guys ang ma-share ko po sa inyo. At sana uh, itong padala ko na to ay makakapagbigay ng kasiyahan sa aking pamilya. Lalong-lalo na po yung mga kapatid ko. Ayan, number one po yan dahil minsan lang po ako magpapadala para sa kanila. So, yun lang guys ang may share ko sa inyo sa araw na to at sana po nag-enjoy po kayo. At uh, thanks po sa mga nanonood sa video ko. At yung mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, don't forget to subscribe and like and share on Facebook, okay? So, thanks for watching guys. Mabuhay!